Lang, dinala po namin sa mas maraming uri ng project.
Thank you, Mr. Chair. Pwede makasingit po.
Senator Raffy.
Kasi sa pagsasalita niya, para bang siya pang happy dito para magkaroon ng kita yung kanyang mga empleyado at magtsatsaga lang sa maliit na kita. Kanina nabanggit mo, lahat ng project ninyo ay okay on the level kasi inassess ng DPWH after you accomplish that project.
Isa pa ha.
Tama?
Opo, Your Honor.
Ano nangyari dito sa UP Manila Rizal Hall?
UP Manila po.
Yeah, huwag ka na magmaangmangan.
Flood control po yan, Mr. Chair.
No. UP Manila Rizal Hall. Yung hall na sa UP na kayo ang nabigyan ng proyekto para ayusin. Yung building na yun. St. Timothy Construction Corporation. Contractors, Pacifico and Sara Discaya. 30 million noong 2018 ang pinondo para dyan. Hanggang ngayon, di pa matapos-tapos. 2018, ano na ngayon?
Mr. Chair, yung ganyan po kasing mga ano, may mga suspension po yan. May time suspension.
And then paki-explain. For 7 years, 30 million pinondo rito sa UP Manila, hindi mo patapos-tapos. Sabi mo, lahat ng proyekto niyo on the level, di ba? In-inspect ng DPWH. Siguro you're referring to Constructors Performance Evaluation System, yan ba yun? Okay? So dumaan kayo sa CPES. So, kung dumaan kayo sa CPES, eh bakit itong 2018 na project niyo sa UP Manila hanggang ngayon, yung Rizal Hall hindi pa tapos-tapos na binadget na ng 30 million. So mga estudyante, hindi nagagamit yun, so tumatambay na sa labas.
Mr. Chair, yung DPWH po sana ang makakasagot niyan.
No, ikaw makakasagot ito. Eh, proyekto mo to eh. Hindi naman sa DPWH binigyan 30 million, sa iyo binigyan 30 million. O bakit may tulak sa DPWH?
May mga time suspension po yan, extension.
Then explain to us, because this has been for 7 years. And you cannot explain? That's 30 million people's money that was funded for that project. And yet, it hasn't been accomplished as of yet. Don't tell me, hindi mo alam to. Eskwelahan to, iho. Hindi to basta-basta mga building, eskwelahan to. Mga estudyante ang pinag-usapan natin.
Your Honor, ano po, may mga kompleto po sa mga dokumento.
Rizal Hall.
I-present po namin yung mga dokumento po next.
No, it hasn't been accomplished. May mga kausap kami doon sa eskwelahan. Baka may papuntahin ko rito yung professor. Baka tuloy ka pa.
Yung professor po doon, ang hindi po nila kami binibigyan ng ano po,
Hindi, yung mga tao. Hindi ka binibigyan ng professor ng ano.
ng ano po, ng hindi po nila ina-approve pa po yun na makapagtrabaho.
Well, then bakit mo tinanggap yung 30 million since 2018? Hindi kayo naaprubahan ng professor. Siyempre, yung professor papayag yun. Kapakanan ng eskwelahan yun, kapakanan ng mga estudyante nila. Ba't di kayo papayagan ng professor na magtrabaho doon? That's stupidity. At its best.
Paliwanag mo nga kung bakit meron suspension. Yun ang tinatanong eh. Bakit may suspension? Ano ba nangyari? Yun ang ipaliwanag mo.
Yung hindi po approve sa kanila yung design base sa DPWH po, kasi DPWH po talaga ang nagbibigay sa amin ng instruction kung itutuloy o hindi. Kasi ang magkausap po, yung consultant po ng eskwelahan at ng DPWH po.
Hindi, ang tinatanong ni Senator Raffy, binayaran ka na eh. Binayaran ka na ba?
Yes, bayad na.
Hindi.
Kasi ganito yan, ano, Mr. Discaya, bago kayo gagawa ng proyekto, bago ba approve yung proyekto, gagawa kayo ng feasibility study, right? And then yung feasibility study na yun, ipapakita nyo doon sa kung sino man yung nag-request ng eskwelahan na para sa proyektong yon. So, ba't di ka aprobahan ng eskwelahan? Ba't di ka pagtatrabahuin kung pinakita nyo sa kanila yung plano ng building na gagawin nyo?
Mr.
Pinakita nyo, hindi, yung plano. Siyempre, bago nyo gagawin yon, kasama yung mga taga-DPWH, kung kinakailangan, tatawagin yung eskwelahan, ipapakita nyo, ipapresenta nyo, ito po yung plano na gagawin namin. Ito yung structure. Ito yung
Government project kasi ito eh, dahil UP Manila. Sino ang gumawa ng project? Ay, sino ang gumawa ng plano?
Ang gumawa po ng plano, sumusunod lang po kami.